Matatagpuan sa Northern Mindanao. Ang probinsya ng Bukidnon ay may total land area na hindi bababa sa ten thousand square kilometers. Malaking parte nito ay ginagamit sa agrikultura. Kaya naman, kilala rin ang Bukidnon bilang Food Basket of Mindanao.
Pero hindi lang mga pagkain ang matatagpuan dito. Alam nyo bang marami ring kawayan sa Bukidnon? Mula sa maliit hanggang sa higante. At sila ang bida sa episode natin ngayong araw. Siyempre, gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon.
Alam niyo ba na ang kawayan ay isang uri ng damo? Isang uri nito ang itinuturing na tallest grass in the world. At dahil sa taglay nitong tibay at gaan, ang kawayan ay karaniwang ginagamit sa konstruksyon, lalo na sa Asia at ilang bahagi ng Timog Amerika. Maaari itong gamitin sa scaffolding, sahig, muebles at kahit buong mga gusali. Upang palakasin ang industriya ng kawayan sa Pilipinas, itinatag ang Bamboo Research and Development Center sa Central Mindanao University sa Bukidnon. Layunin ng N I T Centers in the Regions for Research and Development or NICER facility na ito na makapag-develop ng quality standards, bamboo value chains, drying protocols para sa mga produkto ng kawayan at magsaliksik ng iba pang maaaring gamit nito for sustainable development.
D O S T Barkada, kasama natin ngayon si Doctor Lowell Aribal, ang program leader ng NICER Bamboo R and D Program. Maayong adlaw, sir.
Maayong adlaw.
Alright, sir, so what is the NICER Bamboo R and D Program all about?
So the NICER Bamboo Program was implemented primarily to address the needed vital information regarding the utilization of bamboo resources necessary to harness the economic potential posed by the bamboo industry locally and internationally.
I see. So, Sir Bale, main point ng bamboo, Nicer Bamboo R and D is all about industrialization ng bamboos, no?
Yep, yep.
So, bakit natin kailangan ng ganitong proyekto dito sa Bukidnon?
Kasi ang Bukidnon naman ay, pagbanggitin mong Bukidnon, ang tanyag talaga ang Bukidnon ng producer ng pinya.
Pinya.
Pero maliban doon, ang Bukidnon ay lugar na most preferred ng pinakamalaking bamboo species dito sa buong Pilipinas, ang giant bamboo.
Kilala ang kawayan sa pagiging matibay nito. Pero sa kabilang banda, madalas itong naisasantabi dahil mas maraming klase ng kahoy ang sikat at nakikita sa merkado. Kaya naman, para mas maintindihan natin kung ano ang gamit ng mga kawayan, ating tingnan kung paano ito hina-harvest at ginagawang produkto. Up close and personal! What's up mga ka-D O S T Barkada? So kung makikita nyo dito sa likod ko ay ang tinatawag na giant bamboo, isa sa mga pangunahing bamboo species na pinag-aaralan ng Nicer Bamboo Program. So kung makikita nyo, no, sobrang laki niya. Ayan, tingnan natin. So ito dito pa lang, yung puno pa lang niya, sobrang kapal na. Hindi biro ang pag-harvest ng giant bamboo dahil sa sobrang tigas nito, kinakailangan pa ng chainsaw para tuluyan itong maputol. So mga ka-D O S T Barkada, no, isa sa batayan na pwede na nating i-harvest ang giant bamboo ay kapag nakakita na tayo ng mga ganitong batik-batik o spots na tinatawag nilang lichen. So ito, isa na itong mature giant bamboo at pwede na itong i-harvest. Sunod na hahatiin ang giant bamboo sa sukat na eight and a half feet kada piraso. Dahil ito ang ideal measurement sa processing. Okay, so ito na yung ating na-harvest na giant bamboo. So hindi naman siya ganun kabigat, no? Siguro mga around ano to, twenty-five kilos. Itong eight point five feet na giant bamboo. So tara, dali na natin to sa processing facility para gawing furniture. Oh, tara! Ayos!
Ang direktang makikinabang talaga sa programang ito ay ang industriya ng kawayan. Mm. Halimbawa, ang Project one na pinangunahan ni Forester Jason A. Parlucha mm. ay tumutugon sa hamon sa pagpapatuyo ng bamboo slats. Ang Project two naman na ang project leader ay si Doctor Alex S. Olpenda ay tugon sa pagproduce ng mga mapa ng mga lokasyon ng giant bamboo kasama na ang supply value chain.
Hindi biro ang pag-harvest ng giant bamboo at hindi rin biro ang pagdadaanan nito para maging muebles o furniture. So yung harvest natin kanina na giant bamboo, dito natin siya ilalagay sa pole cutter.
Pole cutter.
So ang unang proseso ay ang pole cutting.
Cutting.
Okay, bakit nga ba natin, Sir Lowell, ginagawa ang pole cutting?
Para maano natin yung exact size at length ng bamboo poles na isa-subject natin mamaya doon sa splitter or sa twin rip saw.
Mm-hmm. Okay, so simulan na natin. So i-on ko lang to, no, Sir Lowell?
Yep. Pindutin mo lang yan.
I-on.
Yan. Ayan.
Sunod naman itong idadaan sa splitter o twin rip saw para mahati sa strips ang mga kawayan. Dito naman sa denoder machine, tatanggalin ang mga nakausling parte ng kawayan. Next, sa two-sided planing machine naman papantayin ang magkabilang gilid ng bamboo slot. Sunod itong pakukuluan sa loob ng apat na oras hanggang kalahating araw at patutuyuin. Sa four-sided planing machine naman, kikinisin ang kabuuan ng bamboo slot. Okay, so Sir Lowell, no, after lahat ng nagawa natin dito sa bamboo na procedures, ano na po ang next?
Mm-mm. So ito, ito yung bamboo slats natin, dumaan na to sa four-sided planing machine. So kaya medyo smooth na siya. Ang next step nito ay tinatag-, tinatawag natin lamination. Oh, may dalawa tayong uri ng lamination.
Lamination, okay. Mm-hmm. Okay.
Yung ang isang slot ay tatabi dito, tinatawag na side, side-to-side lamination.
Mm-hmm. Side-to-side lamination.
Pag ito yung, ito yung surface area na ididikit natin, ang sinasabi dyan is face-to-face lamination.
Mm-hmm.
Para makapagbuo ka ng ganitong panel na kawayan.
Face-to-face, okay. So pagkatapos lahat ng proseso na ginawa natin kanina, no, mula sa pagkuha ng giant bamboo mismo, sa pag-cut, tapos paglagay sa ating processing facility, makikita natin kung gaano siya kaganda. So ito, isa ito sa mga example ng mga paggawa ng bamboo furnitures. Itong table na to, ang ginamit dito ay ang side-to-side na technique. At ito rin namang isang to, ang upuan na to ay ang face-to-face na technique. So ito, bigat. Bigat siya. So try nating upuan. Iyon. Mararamdaman mo agad na matibay siya, no? So imagine, no? Yung mga bamboo na nakikita lang natin sa mga kung ano-ano mga rainforest dyan, ganito pala ang pwedeng magawa. Mga export quality na furnitures.
So the bamboo industry in Bukidnon holds a significant importance here in the province, significantly because of its economic importance. For example, it, pro- it provides employment opportunities for our farmers, as well as econ- um, income for, for them, especially those who are cultivating, processing this bamboo, and also marketing this into other produce.
Sa ating pagbabalik, let's experience adventure and adrenaline in Bukidnon. Isa ang mga bamboo products o engineered bamboo products sa mga ipinagmamalaki ng Bukidnon. Pero bukod dito, ipinagmamalaki rin ng probinsya ang kanilang extreme adventure. Dito sa isang adventure park sa Manolo Fortich sa Bukidnon, paniguradong mapapaos kayo, kakasigaw. First up, ang tinaguriang Asia's first longest zipline na may habang eight hundred forty meters. Sa isang minuto mong paglipad, you are one with nature.
Sunod naman sa Razorback Mountain Coaster.
Hi! Let's go! Chill lang yung driving natin, guys. So, may mga part lang na umaano! Kagaya niyan! Kagaya niyan!
Ah!
<laughs> Okay, yung mga paliko-liko, grabe.
Oh my God!
Okay, dahan-dahan. Woo! Wait! Okay! Grabe, guys. So, sa una lang siya nakakatakot, pero mag-e-enjoy ka talaga.
Para kang may forest tour na hindi mo na kailangan maglakad. Diba? Parang kang nag-hike pero zoom zoom. <laughs>
Kung mahilig ka naman sa parehong zipline at roller coaster, say no more! Ang ride na ito, two in one.
Oh, Liana! Saya!
Yeah. Oh my God!
Oy! Oy!
Wow!
<laughs>
Pero sa lahat ng rides dito, ito na siguro ang pinaka-extreme. Kaya mo bang ihulog mula sa taas na one hundred twenty feet?
Zipline, mountain coaster, at drop zone. Lahat ng mga rides na ito ay pinapagana ng gravity. Ang gravity ay ang puwersa na nagtutulak sa mga bagay papunta sa isa't isa. Halimbawa na lang sa zipline, mag-uumpisa sa mas mataas na elevation at gravity na ang bahalang humila sa'yo. Ito ang tinatawag na gravity pull. Pendulum motion naman ang tawag sa movement na ginagawa sa drop zone. At dahil sa gravity, nagkakaroon ng free fall experience na nagbibigay ng thrilling sensation. Napakaraming bagay ang pwedeng gawin sa kawayan. Maaari itong gamiting raw material for construction, furniture, handicrafts, at marami pang iba. At dito sa D O S T Forest Products Research and Development Institute o D O S T F P R D I, ipapakita sa atin ng mga eksperto ang kanilang mga inobasyon gamit ang kawayan.
Ang bawat parte ng kawayan ay mayroong gamit, kaya ito ay tinatawag din na grass of hope o kaya naman ay green gold. Ang mga dahon na mayaman sa flavonoids and antioxidants ay maaring gamiting tea o tsaa at iba pang inumin. Feeds for chicken and rabbit meat production. Ang gitna naman hanggang ibabang parte ng kawayan ay maaring gamitin sa paggawa ng engineered bamboo at veneers para makagawa ng ply bamboo o katulad ng plywood. Ang harvesting at processing waste naman ay maaring gawing chemical products, renewable energy at marami pang iba. Ang mga proyekto na ginagawa ng D O S T F P R D I ngayon ay patungkol sa mga inobasyon sa paggamit ng kawayan na maaring pamalit sa plastic.
Ang bamboo jointing system ay isa sa mga teknolohiya na nagawa ng D O S T F P R D I bilang tugon sa problema ng, ah, pagdudugsong sa kawayan na ginagamit sa konstruksyon. Isa sa mga naging motibasyon namin sa pag-develop ng technology na ito ay upang, ah, mas makapagbigay ng isang mabilisang solusyon sa pagtatayo ng isang estruktura na gawa sa bamboo. So ito po yung ating tinatawag na octagonal jointing system. So gumamit lang po tayo dito ng, ah, common na flat bar na mabibili natin sa hardware. Nilagyan lang po natin siya ng mga butas para kung sakali na mayroon tayong mga ikokonekta ng mga kawayan, maaari siyang, ah, manggaling sa iba't ibang direksyon para makapaggawa tayo ng mas complex pa na structure. So hindi na lang siya limitado sa karaniwang mga bahay kubo, kundi maaari nang tayo magdisenyo ng iba't ibang uh, forma o struktura gamit ang bamboo dahil meron tayong flexible na jointing system.
Yung concept ng bamboo pellets ay nakita namin na magandang opportunity na magamit siya compare sa wood kasi ang alam natin ng maraming benefits tayo ng bamboo. Pag sinabi nating bamboo pellets, ang ibig lang sabihin nito, yung pinaka raw material natin bamboo, hahati-hati natin siya, pupulbusin, ko-combine natin siya or pagkasama-samahin natin siya para maging maging pellets. So pag ginawa natin siyang pellets, nakokontrol natin ang moisture na isa sa mga magbibigay ng uh, magandang uh, efficiency sa ating mga boilers base sa aming mga pag-aaral na napakaganda po ng properties o characteristics ng isang bamboo pellets. Mataas po ang kanyang init na naibibigay na isang maganda pong property or indication para makapaglabas po ng init din ang, ang planta.
Ang Bamboo Musical Instruments Innovation Research and Development Program is actually isa siyang malaking programa about bamboo musical instruments. Actually, ang documentation, kinover niya is mga bamboo musical instrument makers and indigenous uh, musical instruments. thirteen B M I makers yung ating uh, document, and then apat na indigenous uh, people's group. So dito po <laughs> nakafocus yung protective processing technology of bamboo musical instruments. So ito po yung mga tutugon do sa mga problema ng bukbok, ng sound quality together with Project four. Actually, ito yung under F P R D I pa din siya, yung pag-establish ng Bamboo Musical Instruments Processing Center. So yung processing center, nag-house siya ng iba't ibang mga machine. Uh, project actually ito ng U P Diliman Electronics and Electrical Engineering Institute. So sa kanila, more on standardization ng paggawa ng some musical instruments.
Uh, originally, yung project natin is <clears throat> called uh, Design and Development of Multifunctional School Furniture. So, kinoin natin yung Silyang Pinoy para mas madali siyang uh, makuha ng ating mga target audience. So, yung ating uh, Silyang Pinoy is a multifunctional school furniture. Pwede mo siyang pagsama-samahin na pwede mo siyang maging, may transform into a bed frame.
Kasi yung ating mga eskwelahan dito sa Pilipinas, mostly ay nagiging, uh, temporary, uh, evacuation centers during an event of, uh, natural calamities or disasters. Dito sa project natin sa Silyang Pinoy, meron tayong dalawang tina-target, yung bamboo utilization saka yung climate resiliency. Uh, kasi meron tayong E O eight seventy-nine, sinasabi doon dapat at least, uh, twenty-five percent ng sinusupply ng DepEd school furniture is, uh, may touch ng bamboo.
Okay, itong bamboo pyroligneous liquid or bamboo pyroligneous liquor ay tinatawag ding uh, bamboo vinegar o um, bamboo distillate. So ito ay napoproduce sa proseso ng pagka-carbonize ng kawayan. Yung raw na kawayan ay uh, isinasalang natin sa isang malaking kiln. So ang aming uh, opisina ay merong five hundred kilogram capacity na kiln para mag-produce ng bamboo charcoal. Sa production niya ng uh, carbonization ay may side product. Ito rin yung tinatawag na liquid smoke. So ngayon po ay itrinay namin na maging organic pesticide against uh, insects, so specifically sa onion armyworm. So si bamboo liquor pala ay yun yung title ng project namin, and liquor uh, is an acronym uh, and, and it stands for the Local Innovation Quality Use uh, as Organic Pesticide ng bamboo.
Madami po ang plano ng D O S T, hindi lamang po ang F P R D I para sa ating bamboo industry. Sa katunayan, ang ating minamahal na Secretary, Renato U. Solidum Junior ay inatasan ang mga ahensya ng D O S T para bumuo ng D O S T-wide Bamboo Program para makatulong sa ating mga mamamayan na umaasa sa industriya ng kawayan.
Alam mo, Rihanna, grabe yung adventure, knowledge at experience na naranasan ko dito sa Bukidnon episode natin, ha. Ako bilang as a non-adventurous person, talaga na-challenge ako. Grabe, first time ko lahat yun, ha.
Oo, ako din.
At nung nandun na tayo sa zipline, talagang andun na yung moment na gusto ko na umatras. Pero dahil para sa Science Pinas, di ba?
Oo, gagawin na natin.
Nilaman ko at masaya pala siya.
Sobra. At saka hindi ko makakalimutan, Mark, yung drop zone!
<laughs> Ay, yung drop zone.
My goodness!
Grabe, oo.
Grabe yung...
Favorite part ko din yun <laughs> kasi Alam mo yun, yung nabigla ka dun eh. Kung makikita nyo sa mga videos.
Oo, wala ka man lang pasabi, bigla na lang tayo nalaglag eh. Ang taas natin.
Pero tanaw na tanaw mo yung ganda ng Dahilayan Park doon, lalo na pag nasa tuktok ka, di ba?
Totoo. Totoo. Ikaw, balita ko rin, nagbuhat ka ata ng mga...
Ayun! Alam mo, ito isa pa, no? Sobrang natuwa ako doon sa pag-harvest namin ng giant bamboo.
Wow.
Kasi, ayan, yan, no? Nakikita mo yan, no? Yung iba doon, mas malaki pa.
Ang lalaki. Grabe.
Grabe, at sobrang tigas niya. Sobrang tigas.
Grabe.
Alam mo, kinailangan pa namin gumamit ng chainsaw para lang makat yung buong giant bamboo.
Uy, bigatin. I see.
Yes, at ang dami ko natutunan doon.
Uh-huh.
Kasi from there, hinarvest namin, no, sa forest mismo, tapos dinala namin sa processing facility.
Mm. I see.
Ang dami palang pinagdadaanan ng mga giant bamboo na yon bago maging export quality na furnitures.
Sinong kasama mo dun?
Ay, kasama ko doon si Doctor Lowell.
Ah, si Doctor Lowell. Nakasama ko rin siya.
Yes.
Nagkaroon ako ng interview with Doctor Lowell, no?
O, kamusta ang inyong interview?
Sobrang enriching. Ang dami ko natutunan sa processes o sa pinaka-nicer bamboo R and D project, no?
Mm. Mm.
Para saan ba ito? Sino ba nakaka-benefit dito?
Mm.
At ang nakakatuwa dito ay ang, ang isa sa mga beneficiaries talaga nila ay yung mga bamboo farmers.
Mm.
Nakakamangha din ang iba't ibang inobasyon ng D O S T F P R D I gamit ang kawayan. Akalain mo na maski yung mga byproducts sa paggawa ng uling gamit ang kawayan, pwede pang gawing insecticide. Gawa yan syempre ng team ni na Doctor Jennifer Tamayo.
Ako, favorite ko naman ang bamboo musical instruments at syempre ang silyang Pinoy na pwedeng magamit sa mga paaralan dito sa bansa.
Talagang nakakatuwang malaman ang iba't ibang inobasyon na pwedeng gawin gamit ang kawayan.
At dahil dyan mga ka-D O S T Barkada, I hope na nag-enjoy kayo at marami rin kayo natutunan dito sa Bukidnon episode. Muli, ako po ang inyong Chinito Explorer na si Mark Way.
At ako ang inyong beauty queen slash science teacher, Rihanna Pangindian. Kita-kits tayo ulit next week dito sa Science Pinas!
Science Pinas!
Ating gabay. Science Pinas, ating yaman, agham sa puso't isipan, para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.